Isang masayang araw po. Eh, pinalalabas po muna natin ang ating mga alagang tupa at kambing para dito sa labas mangain ng damo. Hmm, kalalayo, diyan ka. Doon ka sa sugahan ninyo. So yan po sila. Tayo naman ay titingin sa ating mga alaga at uh, ipakita ko po sa inyo ang pagpapatuloy namin ng pag-aayos ng ating paglilipatan ng mga bagong aawatin. So yan po ang ating mga alagang kambing at tupa. Dito po muna sila sa labas ng farm para po mas maraming damong makain. Yan po, naglalaro sa mga ating mga pamoste na dito rin namin sa labas lang ng farm in stock. Pasok po tayo. At yan po yung site na ating dinedevelop. Magpapalit lang po ako ng footwear at pasyalan natin. Nasabugan na po ng apog itong ating dinedevelop na area. Pauulitan ko lang po ito para yung mga area na kinudkuran po ng lupa at yung ating tinambakan dun sa may tulugan ay uulitan natin. Ito pong kabilang pen, wala nang laman, nakapag-deliver na uli po ulit tayo kay Kafarmer Engel. Dadakutin na lang po yung mga sukal na naipon. Pagkatapos po ay sasabugan na rin ng apog ang areang ito. At uh, ito pong mga hollow blocks ay ating itatawid na para po makagawa na rin tayo ng permanenteng inuman nila dito sa areang ito. So yung pong ating mga susunod na panghatid ay nandun na sa kabilang kulungan, yung ating forty-five heads. So ganyan po ang ating magiging mga galaw dito sa four A Animal Farm. Pag nasabugan po ito, um, next week, lalagyan na po natin ng mga inawat.
Dito naman po tayo sa ating consolidated pen. Yan, pagka nakapagpakain na po ng ating sapal, lagi po nagbibigay ng damo. At yun po, may bagong anak na naman tayo dun sa may likod doon. At meron din pong umanak dito sa unahan. Nung una po ay binakuran namin siya doon. Nagpipilit na po lumabas, kaya hinayaan na makalabas ni Mariano. Walo po ang kanyang mga biik. Ayun po yung dalawa, medyo nakahiwalay. Ayan po si Mama Pig at ang kanyang mga biik. So, dito po muna tayo sa may paggawing palikod. Kabila ang ikot natin. Yan po. Malalaki na rin ang iba nating mga biik dito. Kaya kasama po yan sa ating mga aawatin. Ito po ay bagong anak. Hindi na natin masyadong lalapitan para hindi po siya mabulabog. Yan po yung mga katamtaman na ang mga biik. Si Mama buntis pa po. Oo. May bakod rin po si Mar dito. Ibig sabihin may bagong anak din dito. Kaya lang, hindi ko po nakikita dun sa may dayami. Nandun po sa kabilang sulok. Ayan po ang ating mga alaga rito. Yung pong umanak doon ay nakalabas na. Yung din, dito po may nakabakod pa. Lapitan muna natin ito bago yung isa. Yan po ang ating... Ilan baby mo? Ito po puro itim ang anak. Parang hindi kay Mario yan. Ah. <laughs> two, four, anim po ang bilang ko sa kanyang mga biik. Hindi na po natin masyadong lalapitan at nagawa na po siya ng clicking sound. Yung pa lang po ang anak ni Mario na ilinabas na puro itim talaga. Karamihan po sa mga iniaanak ng mga nakakastahan ni Mario ay meron nung may guhit or may halong brown.
Ito naman po, isa pa nating inahin. Dito umanak, kaya po nilagyan ng dayami. Marami po ang kanyang biik. Two. Mm-mm, maapakan mo yung baby mo. Four, seven, nine. Nine po yung nakikita ko. Ito po yata yung check ko rin po kinda Mar at Lito. Pero ito yata yung inahin nun na nagka-agalak siya. At namatayan tayo ng mga biik. So papacheck ko na lang po kung nakakapagpadede ng maayos. Pag hindi, ay kailangan po nating mag-milk replacer uli. Iwan ko na po siya para hindi ma-agitate. At uh, baka ako pa ang maging cause ng pag-urong ng gatas. So sa twenty-one heads po natin dito, eleven o twelve na yata ang umanak. I-double check ko rin po yon. Kaya magsusunod-sunod na po ang anak niyan. Pagkatapos sa uh, December po, ang inaasahan natin ay yung siyam dun sa ating nakahiwalay na mga dumalaga. Yung isa nga po doon ay may rehit. Kaya siyam lang po ang inaasahan kong aanak sa mga yon. Si Kay po, by next year, hopefully aanak na rin kung successful ang maging mount sa kanya ni Third. So yan po ang ating update dito sa mga alaga ng Consolidated Pen. Ito naman po yung ating dalawang gagawin pang dumalaga. Pareho pong mistiso na Q B Cross Berkshire. Dito lang po yan, malapit sa ating Consolidated Pen. At doon po sa may likod naman, magkasama si K at si Third. Narinig po nila ang boses. Ayan, nakatayo na, nakatingin. Hmm? Kamusta ang magsyota? Ha, Mister Third? Successful ka na? Successful ka na, Third? Hmm? Hmm? Pwede na, pwede na. Okay? Buntis na. Pwede nang balik si Third dun sa kanyang dating pwesto.
So yan po ang ating magkapares. At dito po sa may unahan, yung apat nating buluganin. Yung dalawa po ay produce natin, mga Pampanga native, cross po ng Quezon Black. So yung dalawa po rito ay mataas ang native blood. Gawa ng yung mga inahin po naman natin ay hindi lalampas sa twenty-five percent ang kanilang Berkshire. Karamihan po niyan siguro ay nasa ten to twelve lang. Pero si Bobby po ay isang pure na native Quezon Black. Galing po sa Bai sa Tiaong. At ayan po sila. Ito po ang ating mga Q B, Cross Pampanga Native. At ito naman po, at yung may batik, ang Q B Cross Berkshire na galing po sa Candelaria, Quezon, kay Muchacho ni Jingjing. So, malapit na po natin magamit ang mga ito. May born po ang mga ito. Kaya by December, January, pwede na po natin silang pakinabangan. Dito po ulit tayo sa ating second breeding pen. Ito po yung umanak uli dito naman sa ating second breeding pen. Yan po, anim ang kanyang biik. Check ko lang po yung kay records. Uh, malamang po ay kay Bobby pa ang mga ito. Gawa po ng May umanak ito, ibig sabihin po June nakastahan. Noong mga panahon pong yon, uh, alam ko active pa si Bobby. Pagkatapos po, nung mawala nga si Bobby, ay pinasok natin si Third. Kailangan ko lang pong i-check yung aking records kung kailan nawala si Bobby. <clears throat> Excuse me po. At kung aabot pa po ang one hundred fourteen days sa pagkakasilang ng mga ito na siyang pinakabago nating biik dito po sa four A Animal Farm. So, siyam na po ang ating biik dito sa original area. Meron po tayong tatlong malalaki na na kasama po ng ating mga inahin dito. Yun po ay dalawang inahin ng umanak. Yung isa nga po ay isang nabuhay at yung pangalawa ay dadalawa ang kanyang nabuhay. Yun po nung unang inahin na iisa ang kanyang nabuhay na biik ay tumigil po sa pagpapadede.
Kaya ang nag-aalaga po sa mga biik natin dito ay yung pangalawang umanak na may dalawa pong buhay na biik. Inampun niya po yung nag-iisang survival nung ating naunang umanak. Yan po sila, maliliksi na. Hindi pa po nakakapon ang mga yan, pero naturukan na po ng ivermectin at ng Respisure. Ito naman po si Mama Puti, nananaib-naib. Te, hawak pa ikaw Puti. Ha? Runong pa ikaw higa. Hmm? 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 Higa ang Mama Puti. Higa. Ayaw na pong humiga. Yan po. Maamo pa naman. So, ang plano po ngayon ay mag-aawat na tayo dito sa ating naging extension area para po lumuwag na ang ating area. Yung lang pong malalaki ang ating aawatin. Ilalagay na po natin dun sa bagong gawang kulungan at maari pong hindi namin minsanang mahuli ang mga ito, pero tuloy-tuloy po tayo manghuhuli hanggang may malalaki pong biik na narito sa ating extension area. Total po, puro malalakas ng kumain ang mga ito. At yun pong kabilang, yung pangalawa nating pagwawalayan ay nakahanda na rin po. Nakabili rin po ako ng additional na apog, kaya kung kailangan panlagyan ay lalagyan pa natin. Pag naawat na po natin lahat ng biik dito sa ating extension area, ang plano ay ipasok po lahat ng mga inahin na ito sa ating extension area para po makagawa kami dito naman sa ating original area ng additional na painuman para po sa mga biik. At pag natuyo na po yung ginawa naming painuman dito, dito lang po namin ilalagay yon malapit sa painuman ng mga inahin para po sa maintenance, madali ang ating gawain.
So dito lang po sa may loob namin ilalagay yon. Pag natuyo na po, lahat naman ng inahin doon ang ating ipapasok dito sa ating original area para po doon naman tayo gagawa sa kabila ng painuman. Doon po ay dalawa ang gagawin nating painuman, isa po para sa mga inahin at isa para sa mga biik. So ganyan po ang ating magiging galaw. Kailangan lang nga po muna na awatin na namin ang mga biik sa ating extension area. Ito po ang ating extension area. Yan pong mga biik na ganyang kalalaki. Yan po, aawatin na po natin yan. Kasi po dito, dahil marami ang nadededehan, hindi sila talagang naawat. Dahil binabox out po nila yung maliliit na biik at dumedede dun sa mga inahin na willing pang magbigay ng gatas. Kaya nga po ang project natin, yan pong mga ganyang kalalaki, lampas na po sampung kilo yan eh. Iwawalay na po natin yan. Yan po, yan pula. Jumbo na po yan. Nasa mga dose na po yan. Baka mas mahigit pa po. Kaya yan po ang ating mga unti-unting huhulihin at itatawid natin dun sa ating ginawang bagong kulungan. May ano, tulad po niyan, papadede inahin, lalaki po ng mga nadede. Kaya aalisin na po natin sila at hopefully po, tuloy pa rin magpadede ang mga inahin at uh, yung maliliit po ang magsasalo-salo at mas mabilis silang lalaki na in two weeks time, pwede na rin na po nating awatin yung matitira pa nating mga biik dito po sa consolidated pen. Pag nagkaganoon po, ang matitira lang nating biik dito ay yung ating tatlong malalaki na dito sa original area. May anim po na biik yung bagong anak at may tatlo po akong inaasahan na inahin dyan na magsusunod-sunod pa po ang anak. Yun po yung apat na inahin na dumalaga noon na nakasama ni Bobby. At i-check po yung ating kalendar kung yan pong mga biik na isinisila ngayon ay kay Bobby pa o kay third na po. Kasi po anong nangyari noon, to recap, Si Bobby po ang nandyan sa loob. Nang mamatay po si Bobby, ipinasok natin si Third. Tapos po, may namatay tayong dumalagang buntis. Natakot ako na baka may resurgence na naman ng A S F. Kaya po inalis at kinwarantin ko muna si Thirdy. Wala naman po sumunod na namatay, pero hindi ko na po ibinalik si Third dyan dahil balak nga po natin gamitin dun sa ating mga dumalaga. Kaya itinuloy ko na po yung kanyang quarantine at si Rocco po na nakapagpahinga na ang ating ipinasok. Kaya ang mga biik po nating magiging produce dito, malamang po ay meron pa si Bobby, tapos magkakaroon po si Third at si Rocco. So yan po ang ating, ito po ang ating extension area. Nauumpisahan na nga po naming hulihan ng mga biik pang-awat at pagkatapos po ay yung mga maiiwan, makadede sa iba pa nating inahin. At in two to three weeks time po nun, ay aawatin na rin natin. Pagkatapos po, lahat ng mga baboy dun sa kabila, papasok muna natin dito para po magawa na natin yung additional na inuman sa kabilang kulungan. Yan po. At ito naman yung ating mga pang December. Yung una pong thirty-five, ay forty-five, thirty-five heads po na galing nga dun sa ating original area. Yan po, malalakas na ang kumain. Mabibilog na po ang kanilang mga katawan. Kaya December po, ready ready na ang mga ito. So yan po ang ating naging update dito po sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.